Hi guys, what's up?
Baka makapal.
Welcome back to my channel. So in today's vlog ay um, nandito ako ngayon sa kotse ng aking kaibigan. At ihatid nila ako sa airport dahil tayo ay pupunta sa
Kita tayo.
Philippines!
Pilipinas! Woo! Guys, ito po ay pangalawang bakasyon ko sa
Saudi!
sa Saudi.
Really, pala sa Pilipinas.
Pangalawang beses niya for the
<laughs>
Pangalawang beses ko na magbakasyon for this year twenty
year twenty twenty-four.
Marami kasi siyang pera!
twenty-four. Hindi dahil sa marami tayong pera, dahil biniyayaan tayo ng Diyos ng maraming pera.
Woo! Kailangan natin ipamudmod ang ating kayamanan.
Hindi guys, dahil po uh, nagkaroon ako ng ano, ng service award.
Tapos nakalimutan ko yun.
So for my five years,
Wow!
Woo!
nabigyan ako ng kalahating sweldo.
Kala ko kalahating milyon.
Kalahating buwan na aking sweldo. So yung binayad ko sa ticket na yon.
Wow! Para masarap ang dinner natin ngayon. Kasi,
<laughs> So ngayon ay kasama ko yung mga kaibigan ko at ihatid nila ako sa Terminal four,
saan na ba? Ito na, di ba? Ito na, Arnel?
Sige, sa unahan pa, tayo.
Riyadh King Khalid International Airport.
Pero sige, dito ka na lang.
So pakita ko sa inyo kung ano ang Riyadh sa gabi.
Ito ba? <laughs> Wait, mga.
So, ayan ang Riyadh.
Bigla kayo tumahimik. But don't worry guys, nakamute lang to.
Yan ang Riyadh. Sabi mo, nasa na tayo? Nasa... Nandito tayo ngayon sa...
Ring Road.
Yeah, Northern Ring Road going to Airport Road na.
Northern Ring Road going to the airport.
Yeah, Airport Road.
So kakal kanan tayo, tapos slightly right, then going to the left, and then take the flyover. Oh, may picture.
Ay, may camera
Okay lang.
May camera pala dyan.
pala dito. Okay lang kasi ano lang naman ako.
Ayun, oh.
You know. Kita nyo guys, kanina um, kumikinang, umilaw. Yun po yun pag overspeed limit.
So, <laughs> crystal.
So hindi yan picture guys.
May camera pala dyan.
Overspeed.
At least nalaman natin, di ba?
Matagal na yun eh.
Ngayon ko siya napansin na nag-ano, na,
Minsan, minsan patago kasi eh.
as in, ngayon ko lang siya nakita.
Nasa, nasa Yarmouk pa ako.
Ah, okay.
Matagal ko dumadaan dito, but never ko siya nakita.
Kasi never tayo nag-overspeed check.
Ah, kasi mabait ako, Jiba Jiba.
Oo.
Wow.
So yun guys, meron kaming metro train pero hindi pa yun tapos.
Boost na boost yung sarili ko sa vlog.
Yan, yan yung metro train, hindi pa po nag-ooperate pero tapos na yung construction.
Yes.
So
Ano ba, Arnel? Bagalan ko na?
Hindi, bilisan mo.
hinintay po namin kung kailan yan mag-ooperate
Oo nga pala.
Kasi ano na,
para gagala kami na
Wait lang kasi hindi ako maka...
kakain pa tayo.
sumasakay sa metro train.
Wait lang kasi ito eh. Hindi ako makasingit baka naman ano ako.
So yan po guys, yung underpass bridge, nasa bridge kami, flyover.
Out of balance. Out of balance talaga. Nasa sabi.
Yan, kita po yung nakikita.
Sabi.
At kita nyo yan guys, yung building na yan, yun yung Sabic.
Sabi.
Magandang company yan.
Ano mo pronunciation?
It's a big company.
Sana makapag-apply ako dyan.
Pero sabi nila, Jay, okay ka na sa Alfanar.
Hmm? Hindi. I think mayroon pang mas better, di ba? Sabi nga nila, kung hindi ka na masaya.
Oh, Jay, kasama mo nga si Arnel eh.
Hindi ka ba masaya
Ito na, Arnel, di ba? Yung unang...
Yes, unang pababa.
Ito.
Yeah.
Sure ba yan? Wait lang, hindi ko makita.
Babas, pwede mong basahin. Basa-basa ha.
Mike, nakita mo?
Nag-aral ka.
Oo, oh, yan na. Yan eh.
Nakapag-aral ka dyan.
Terminal one and two.
three and four.
Terminal three and four. Oh, yan tama.
Okay.
So, unahan yung Terminal one and two.
Terminal three and four. Sure? Sure ka ba? Terminal four ka, ha?
Oo, oh, Terminal four.
Baka...
Saudi up.
Tapos pakita mo yung ano, yung, yung mamaya pagkuha niya ng ticket.
Oo. Ako magbibigay, mag-ano sa'yo, Mike. Bibidyo.
Jay, ano pala? Ikaw muna magbayad. S T C Pay ko lang ha.
Ayoko, Mike. Gagal mo naman eh.
Hindi.
Ano, ano yun, babayaran?
Pag magbayad ka ng base, ng ano, ng parking fee.
Na,
Wag na, grabe.
hindi, yung S T C Pay mo rin daw gagamitin. <laughs> So bababa ka sa aeroplano pag, pag lalabas kami. <laughs> Tatakbo ka ulit pabalik.
Hmm.
Wait lang. Hindi kasi ako, hindi abot ng kamay ko yung...
Ang layo mo kasi.
Wait lang.
Yan yung sa parking. Kung kailan nag-start, yung pagpasok dito sa basement.
Din tayo no kasi four.
Oo.
Sure ba?
Mm-mm. Entry yan, oh.
Yan, four din dito, Jay. four.
Baka dito meron. Saan ba yung entrance? Doon pa, di ba?
Ay, pwede din dito, Jay. Doon na nga, Jay. three and four. Doon na nga.
Ah, Jay.
Stabilizer naman.
Ah. Mike, baka masagasa. It's not a...
Gusto mo naman.
Ha?
Stop.
Yo.
Makita mo yung terminal. Kasi minimum pa lang dapat.
Ah, ganun ba yun?
Para lalayo.
Wala yung Pilipinas. Kanina na dyan eh.
Touchscreen yan.
Let's go to Manila.
Oo, sa, ele- sa elevator. Yung pagpindot niya sa elevator.
Kaya niya pumindot.
Sa isang bayan ng Mindanao,
<laughs> Pakita mo yung may yung gumagalaw.
Arrival floor.
kasing gulo ng dayuhan. Let's go to the other side for the terminal four. So,
Kasi ang
Yan, nakalabas na ng eroplano. Daming pasahero. Ang hirap makasingit.